Na pa ako naghihintay, guys. O, ayan na, ayan na. Ayun, yung batang makulit. Clay na naman ang pinabili. Diyos Mariosep. Isang araw lang niya gagamitin, itatapon na naman. Ano? Oh, yes.
Ayaw pa naman yan ng clay.
Yes.
Ito pala yung pinabili niya.
Ano?
Pakita mo kay
Ano pinabili, anak? Ano pinabili? Ayan, nasaktan. Ano yan? Ano yan?
<laughs>
Yan na naman. Oh, Diyos ko. Sisirain mo na naman yan. Hmm?
Oh, sige, upo ka na dyan.
Hmm? Oh, siya. Ah, nasaktan daw ang kanyang paa. Nauntog. Nako, wawa man. Nauntog daw ang kanyang paa.
Sige, okay na yan.
Asa na?
Upo na.
Nasaktan. Eh, siya, nasaktan daw ang paa niya. Ay, oo nga naman.
Ay, naku! Nauntog!
Naku po, nasugatan nga naman.
Oh.
Ah. Nawawa naman ang bebe ko. Napalakas ng untog talaga. Ah. Nadali talaga. Oh, kawawa man ang baby ko. Saan? Doon. Naku. Upuan ang may kasalanan eh.
Upuan.
Wow, yan naman oh. Tignan nyo naman at nangitim na nga oh.
Bigla mo lang mangitim.
Na ano yan, nasobrahan ng untog.
Oh, sige na.
Malakas ang pagkakaano talaga.
Ah, mayroon daw siyang sobra.
Ah, may sukli ka. O, akin na yung sukli.
Oh.
Akin na yung sukli. Abagay, akin na yung sukli. Aho, pipi.
Ay, pikit ka daw.
Pipikit ka, oh.
Pikit.
Pipikit ka. Akin na lapag mo. Asa na sukli ka? Eh, saan mo naman dinudukot? Wala, ay, bilis. Akin nang alay na. Akin na yung suklay. Marunong ka pala mag-abot eh.
Ang mag-video.
Ah. Ano ba? Ay, ito tagal. Okay. Sige, ako pa pala dudukot. Ano ba iyaw? Where? Suklay. Wow! Oo, marunong mag-abot ng suklay, guys.
Oh, <laughs> ayan na.
Oh, diba?
<laughs>
Marunong mag-abot ng sukli. Hindi naman, hindi clay. Ibabalik ka? Kala ko, ibabalik ko eh.
Basahin natin ito bukas. Ay, may lakad tayo. Ayoko na yan. Ano ko yan? Wala na, tara na, uwi na tayo. Ano, may lakad pa? Nako. McDo ito, McDo.
<laughs> McDo.
Ah, saan? May resibo din. Hindi ko makita resibo mo. 350 bills. No good. Ano mo? Nako, sabi ko sa'yo.
McDonald's daw, guys.
McDo, McDo, McDo.
Sige na. Punta na.
Isa lang.
Nada.
Okay, good.
<laughs> Ah, sige na.
Yun na.
Tara na.